Yan ang mga pretty woman at mga siga ng Hong Kong East. Yeah! Yan! Sige, kaway-kaway. <laughs> Hindi, may sigang isa eh.
Hello.
<laughs> Oh, feeling, oh, feeling. Sige lang, malalagag na ako. <laughs>
Kaya ang galing mo, magdaya na. Marunong ako ba? Ay, ako
Tumusok na kayo, tumusok diyan. Kung anong tusukin ninyo, huwag lang mga ngusok nyo.
Ano ba siya kaya no?
Huwag naman yung puro betlog. Ibahin mo naman, Inday.
Lima-lima lang dahil. Ay, di ko anak. Kaluod ba, anak?
Ay, pretty woman.
Paano?
Kalahati sa iyo, kalahati kanya.
Nahiya pa kumuha ng itlog eh.
Ilang piraso ang isang kilo?
Hindi ganyan humawak ng itlog, ganun, no? <laughs> Ganito.
Ay!
Ito lang ba ito lahat?
Eh!
Yeah! Walang yang. Special child ng Hong Kong.
Huwag ganon. Yan, ganyan lang.
Iwan.
Siga, yan ang siga ng Hong Kong Cheers, Hong Kong East. <laughs>
Ay, gusto niyo noodle?
Ayoko niyan. Si Pretty Woman, ba't iniwan? <laughs>
Ay, manager yan, manager.
Manager! Sa ating manager, oh. <laughs>
Ay, mga pera.
Ah, manager, oh.
Kaya,
<laughs>
Ay, walang chichirya.
Pretty Woman. At ito naman ay si...
Hindi mas... Sa anong welcome na lang.
Si...
Ay, may chippy, may lala. May chippy na lala dito. Ay, ay, may video na yun.